Hey guys, for today's video, tapos na po tayo sa ating trabaho at nandito na po tayo, balik na naman tayo sa magtoasted kasi may natira pa kasing kaninang umagang tinda natin. Sayang naman na hindi natin tosterin kasi buti sana kung pinupulot lang natin yung pera pambili ng harina. Ayan mga kalods, kasama ko po yun si Div. Wash out dyan sa mga nanonood dyan, mga viewers natin, likers natin dyan, ilabi na sa taga-support sa ating vlog. Ayan, at bumabalik-balik. Ayan mga kalods, tapos na tayo sa trabaho natin kaya andito na ulit tayo dun sa magtoasted. Sayang naman kasi itatapon lang kaya hindi tayo magsasayang kasi yung pera hindi pinupulot, pinapawisan bago ka magtrabaho. Ayan mga kalods, wash out nga pala dyan sa mga viewers, likers natin yan dyan. Sana pakipollow na po sa aking Facebook page, TikTok, YouTube channel, subscriber, at saka paki-comment, share video sa ating, tapusin mo muna yung video papapanood nito, no? Mga guys, ayan, nagbilis ako dyan kasi pagkatapos niya maglalaba pa ako. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan, taga-subaybay sa aking video na full movie. Maraming maraming salamat talaga. Na pakipollow po sa ating page, huwag kakalimutan i-share, i-comment, i-like. Tapusin mo muna ang video. Ayan, pinakita ko talaga yung toasterin natin, nilalagay natin sa plancha para isasalang natin sa oven. Ayan, madami yung papakasi yan eh. Masayang naman yung ano, kasi yung ginawa namin, yung hindi na kayang itinda. Ayan, pinipili lang namin yung mga sira-sira na kasi hindi na kaya talaga. Ayan, pinipili na namin. At saka yung may mga sira-sira na itatapon na namin kay hindi na pwede itoasted, ano, mga kalods. Ganyan lang po ang trabaho namin mga kalods. Basic na basic lang talaga mga kalods, kaya magsipag kayo. Kung gusto niyo magtrabaho, talagang sipagan niyo mga kalods. Alam kong mahirap mag-vlog kung kasimula mo pa lang at saka kung konti pa lang yung followers mo at saka mga likers mo, kailangan tsatsagaan mo, kailangan mo ng tawagin, buwis pawis mo din, ano. Sa ganitong paraan, kung gusto mong dumami yung followers mo, viewers mo, kailangan magsikap ka, kailangan panoorin mo buong full movie nitong video at kailangan mag-follow ka din sa akin at mag-comment, share videos. Ayan. Kung gusto mo talagang dumami talaga yung followers mo at saka mga viewers mo. Ayan. Mga kalods, ayan. Tapos na kami. Kinukuha ko yung mga pinipili ay nilipat ko na sa ibang planggana mga kalods. Alam kong mahirap din. Yan. Yung pangalawa na akong plancha ng ano, kuha. Alam ko mahirap din mga kalods. Yan, huwag nyo kakalimutan mga lods na mag-follow sa aking video. Maraming maraming salamat sa pagpapanonood sa aking taga-subaybay. Thank you.